Boss! Boss! Boss!
Fifty-two.
Tabi ka lang saglit, boss! Tabi ka lang, boss! Ito may helmet, oh. Tara. Helmet mo, ano nangyari sa helmet mo?
Ay.
Ano to, basag, oh?
Opo, sir, eh. <laughs> Sira na yun, sir.
Ha? Nasa likod na yung lens, tiyo.
Opo, iniipit lang.
Baka may helmet ka pa din sa loob. Hindi ba? Wala ba?
Wala na, eh. Hindi, sir, iniipit ko po, eh, kasi tanggal na po yan, eh.
Ha?
Tanggal na po ito.
Ah, tanggal na. Sira na nga, oh.
Iniipit ko lang po dyan para pag mahangin.
Hindi, hindi mo siya nata hindi mo siya nalalagay sa ano, sa unahan mo?
Na, nalalagay po. Iniipit ko po kasi, kasi ito hinahangin.
Ah, pag bumamaneho ka, humahangin.
Hmm.
Inaano, tina, tuma, tumataas.
Opo, kaya iniipit ko po dito.
Ah, okay. Hindi, hindi na eh. Nalalak, nakalak na eh.
Hindi, naipit lang po.
Ah, nakaipit.
Opo, iniipit ko po siya.
Oo nga, no? May napanood ako sa ano, sa video yung hinahangin dito. Ikaw ba yon?
Hindi na.
Hindi ba, hindi ba ikaw yon? O, hindi mo mapalitan to.
Mga pambili, sir.
Ha?
Wala akong pambili.
Hindi nga.
Opo.
Sakto, may helmet tayo dito. Kunin ko na helmet ha. Bigyan kita helmet ha.
Sir.
Sakto, may dala akong helmet. O, gagamitin mo na to, sir ha.
Okay, sir.
Ha?
Totoo po.
Totoo to. O yan, full face helmet, mas safe na yan. Kasi pag half face, if ever na masemplang, lagi ko sinasabi yan sa mga rider, pag nasemplang, hindi pa rin safe ang ulo mo. Kasi yung mukha mo naman yung masisira. Di ba? Tama? Eto, buong ulo mo naman yung mapoprotektahan. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Oh. Ganda oh. Dual visor din yan ha.
Oo.
Dual visor din yan.
Sakto, sir. <laughs> Sakto-sakto po eh.
Ano, happy?
<laughs> Opo.
Sakto-sakto? O, palitan mo na to ha.
Opo, sir.
Pero eto, kung may sentimental value sa'yo to, tago mo na lang muna. Lagay mo dyan. Oh.
Totoo ba?
Ha?
<laughs> Maraming salamat po.
Oo, oh, wala nga naman, tol.
Opo.
Oh, ano, ilang ilang ka na?
Maraming salamat. Ano pa lang po, pangatlo pa lang po eh. Pa-pick up pa lang din po ako eh.
Lalamove ka ba?
Opo.
Naka magkano ka na?
Pang-ano pa lang, sir.
Naka four fifty-three na siya. Doble natin, tara. Dobling ko na. Ha?
Maraming salamat, sir.
Ride safe ha, ride safe.
Pwede pa picture, sir.
O, sige, tara.
Opo, sir. Maraming salamat po sa ano.
Ingat. Eh, suotin mo na yan. Para may gamit bago ka na. Huwag mo na susuotin yun, ha?
Opo, sir. Opo. Ang ganda to, sir. May sticker po kayo, sir.
Ha?
May sticker.
Sticker pala, no? Sticker. Kuha ka sticker. O, kapag may naghahanap ng tropa.
Opo, sir. Salamat, sir.
Sticker.
Salamat po.
Tanga naman, tol.
Sir, sir, sir. Sir, dito na po ako.
Ingat, ingat, ingat.
Angel on the track.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo.